Sama Spy, sama.
Ah, sa araw nga po nito mga kagenggeng, ito nga po pala, samahan niyo po kami dito sa pumunta po dito sa area, dito po sa phase two. Dito nga po pala kami nag-grass cutter. Ito na nga po pala yung update sa mga ginagrass cutter namin na ngayon po ay winawalis na namin pagkatapos po grass cutterin. Iipunin nga po pala namin yan, pagkatapos pong ipunin, dadakutin. Para po kapag nawalis at nadakot, malinis pong tingnan at para po matuwa na po yung mga homeowners na papasyal po dito. Marami na pong magpa-picture at malinis na po. Ayan nga po at makikita nyo na yung mga kasama ko ay nagwawalis. Nagwawalis din po ako dyan. Pero nagpalit po ako ng walis, gawa ng kalaykay na lang po yung ginamit ko. Ayan nga po at makikita nyo dahil po yung walis ay malambot. Buti pa po itong kalaykay eh. Madali po pag-ipon ng mga damo ng mga pinagraskatiran. Ayan nga po at makikita nyo. Buti pa nga po yung damo naiipon. Hindi katulad ng trabaho ko na trabaho, kada sahod, hindi ho naiipon. Charot. Siyempre, gano'n naman po talaga. Ayan nga po at makikita nyo. Talaga mapapasabi ka na, aray ko. Siya nga po pala, huwag po kalimutan, pakipollow po ang page, palike, pa-share na rin po. Maraming salamat.